Sinibak na sa pwesto ang limang tauhan ng L T O na nag-viral kamakailan dahil sa marahas umanong pag-aresto sa isang magsasaka. Ito ang nag-viral na video ng paghuli ng limang L T O enforcer sa isang nagpakilala magsasaka sa Panglao, Bohol nitong Biyernes. Hinuli ang senior citizen na nakita ang may dalang bolo at tila pinagtulungan ng limang L T O enforcer, ang isa tila inambahan pa ng saksakang matanda. Sibak na sa pwesto ang limang L T O enforcer pero paliwanag nila may mga ulat na nakainom umano ang lalaki kaya nila ito dinakip. Pero sabi ng Transportation Department, kahit pa, we are the people's servants and not their lords. Huwag na pong mag-justify sa nakita nating dahas na ipinakita ng ating mga law enforcers. Pinaiimbestigahan agad ng D O T R ang insidente, hindi nagpakilala noong panahon na yon pero napag-alamang kapatid daw ng dating vice mayor ng Panglao ang magsasaka. It doesn't matter, kahit sino pa yan no, kababayan natin yan eh. Citizen yan eh, kung kapatid ni ganito, kapatid ni ganito. Huwag ang kapatid, huwag ang kailangan sa gobyerno, it doesn't matter. Na-hospital din ang matanda dahil sa masakit na katawan at high blood. Ayon sa D O T R, may operasyon noon ang mga L T O enforcer galing sa Cebu laban sa mga kolorum ng mga sasakyan sa Panglao at nagkomento umano ang hinuling lalaki. Bakit ang hinuhuli nyo lang yung mga may hirap, puro motorcycles kasi talaga yon, doon nagsimula. Pinar-review na ng Department of Transportation yung protocol ng paninita ng mga enforcers sa mga motoristang para masiguro na hindi daw ito naaabuso. Kahit daw si Transportation Secretary Vince Dizon nagtataka sa madalas niyang nakikitang paninita sa mga motorsiklo pero hindi naman aniya ititigil ang mga operasyon habang may nangyayaring pagrepaso. Laging pinapara at tinatabi ng mga law enforcers sa daan, tinatanong ko na, bakit kaya, it is incumbent on law enforcers especially to always exercise maximum tolerance, hindi po pwedeng ganon, lima po siya, nag-iisa po si Mang Bert, we apologize profusely for its happening, huwag po kalimutan mag-like at subscribe na rin, salamat po sa panonood.